Mag-aalas nuwebe ng umaga, habang nagtatrabaho sa ginagawang bahay na ito ang construction worker na si J R, ay aksidente raw na sumagi sa primary line ng kuryente ang pasan-pasan nitong yero. Matapos makuryente ay tumilapon pa ito at nahulog mula sa ikalawang palapag ng bahay. Naisugod pa ang biktima sa ospital pero agad raw na binawian ang buhay.
Nandito tayo ngayon sa may uh, Silakat, uh, Nonok, uh, Lezo, Aklan, no? At uh, meron po dito nga na kuryente na isang uh, karpintero. Yung karpintero ay may bitbit po siya na ano na parang yero, no, pataas sa second floor ng ginagawang uh, bahay. Then uh, naganap itong uh, aksidente at uh, nasagi yung uh, yero doon sa may live wire, no, sa main line ng uh, uh, pa electric uh, uh, power provider dito sa Aklan Akelco. And then yun nga, at uh, nahulog pa itong uh, biktima.
G R o kay Dante ra?
Ngani kakawan gahugas at pinggan nag nagkuan dito ro mga tawo ho nag-agagto.
Sinangang.
Itong uh, construction site po kasi ay malapit lang sa bahay ng uh, biktima.
Oo. Pati ra akong unga nga ro si Emily ay nagdalagan rito ay nagsiringgit dahil sa si G R ay namaw.
Kaya sabi ng nanay niya dito, habang naghuhugas raw siya ng pinggan ay meron nga raw pagputok na narinig.
Tinangis ito ro doon sa kuan, tinangis. Buot kita pa man si G R anang mga gumankon pagidat ano. Pagidat ko diya sa among ano. Buot kita pa man. Mm.
Halos hindi matanggap ng kanyang ina ang nangyari sa biktima dahil napakabait raw nito, trabaho, bahay at mga pamangkin lang ang inaasikaso nito.
Nagakuan na kina magpakaon na kuan na sa sa di man dagos ka kuan paluda na gid twenty.
Talagang um, wala raw itong bad record sa kanilang barangay, hindi nasasangkot sa kung ano-anong mga gulo. Tapos ito pa raw ang mangyari sa kanyang anak.
Ronda ba?
Mga
Okay, sinay bili ka bi. Pangpilang unga nimo si G R nga ra o si Dante nga ra na yan.
pang-apat ron ay pang-apat na nga ron.
Bisa man natabo kita, kano natabo ra? Anong oras kita?
Mga pa alas nuwebe no.
Kay ina.
Wow.
Ano ano natabo kay kuan nga raw, kay Dante?
Wa man nabi ko pan-on no dahil namo niya mo sa ubos ga inom pa ta tubig.
Nakita mata nimo.
Oo.
Nagainom yung tubig.
Oo.
Tapos
Tapos ay wa kami ka pan-o kana nga nagsaka og mo sa babaw nga may nga sanipa nga ano. Ah, ano.
siin dapat maagi kon uh, magapos pasaka, may hagdanan ka mo.
Oo. Nagdani kami dito sa sugod.
So gusto mo doon nga building aron pangaywang bay nga ron, nga pangatlong grado, pangatlo din atop ang biyay.
Hmm.
Ito kita si babaw.
Hmm. Ay karon gid mo sa may canopy na hulog dampe.
Siin ikaw?
Iya kami sa may likod gid. Iya.
Likod ka.
Pero nakita mo kung ano ro posisyon pagpasaka na ko yero nga ron ko sa nipa nga to.
Uwa gid nong. Wa gid ako ka kita kana nga gapasaka gid mo sa nipa.
Pero nakitaan mo nga iton mo sa babaw.
Wa wa man.
Wa pa ta.
Nakita ko timo ay kat nahugot gid mo. Sa ubos ta gid mo.
So haabot na gid araw sa nipa pa ibabaw gid.
Itong nakapanayam namin ay kasama nila ito
Mm.
Pag wa mo masayri kung paano siin dumukot ba tong sanipa.
sa trabaho. Bali nung uh, time na mangyari itong uh, aksidente ay nasa likurang bahagi
Ah.
Ring midline ta bisag gid.
siya ng bahay.
Mm.
Doon siya naka-assign na magkatrabaho.
So paano nyo napanuhan nga humagapok mo sa ubos?
So pag-akyat kasi doon sa mismong uh, bahay, no, dito sa
May may bumagsak sa ubos no.
Okay.
Pag atubang na nako na imo tara dito sa ubos nahugog.
inakyatan ng uh, biktima, ay hindi talaga makikita nitong uh, na-interview natin kung sa likod siyang
Dali-dali na gid panaog paubos.
Tapos paano nyo nang paabot sa lugar ano posisyon ni
bahagi ng uh, bahay nag, uh, at that
Gapa gahapa imaw.
Gahapa, patuhugag pa.
time na nagtatrabaho.
Wa naga nalipong ito mo.
So nagulat na lang sila, may biglang pumutok at doon na nga nakita raw nila na nakabulagta na itong uh, uh,
Daw lipong lang timaw. So kamo nagsana ano ro first ninyo ginubra?
Nag tawag it first aid.
biktima na nahulog na doon sa
Ay nagtawag first aid, nagtawag it
M D,
uh, mula doon
ambulance ambul ah.
M D R.
sa second floor ng uh, nasabing
So mga pilang minutos abot M D R?
Ah, madali na lang man.
building.
Madali lang man. Pag abot, uh, gin-revive o gin-unahan.
Gin ginsakay agi ag sa ambulansya ta.
Ambulance.
Agad raw silang uh, humingi ng uh, tulong doon sa mga uh, rescuer mula sa M D R R M O at agad naman raw na rumisponde sa lugar. Pero pagdating nga sa ospital ay uh, binawian ito ng buhay.
To tara pagdawag it extension.
Extension it mga yero.
Bukon extension it para ma ah, bukon it saksakan ma.
Kurente. Ay, oo, yun, yun, nasaksakan.
Ah, oo. Outlet, outlet. Oo.
Base di ka to, na kurente?
Bukon yayo ta kami nong iya ta kami sa likod. Iya mo sa prente.
Okay.
Mm.
So, ulihin nyo na sayran, kat kamo nagpusisa nga posible nga do sanipa nga bitbit na na dumukot sa mainline.
Nag do ah diyan. Ah.
Naku. Bultahe. Do dumali ka na.
Hmm.
So, do yero, siin? Sa ibabaw o kung uhog lang sa ubos man?
Karon nakasabit no sa may ano ro yero sa may kara sa may Bayawas.
Kahoy.
Mm.
Muro ang posisyon ng panaog mo.
Hmm.
Hmm, so, kaina, bago ka mo
Tabo kay na, ma'am.
Ay bali ano tabi sir sa school tabi ako.
Mhm, mhm.
Hay diya nga akibot man lang kami dito nag may nagupok tapos nag brown out dayon kami dito.
Oho, oho.
Ag wala man tayo siyempre normal man lang abi may mauron permi may gagupok nga transformer hay nagadinagagan na niya rang unga nga to ito sa ak- sa kakon sa school ag naya nga nagsugid nga ruyon nga ni mama na si Dantit ama naman nahuhog ah.
Mm.
Isin ma ako nahuhog kay bukon ama na na kuryente pagid man na imaw hay di paspas daw dagagan do na pag abot ko di karaya haraw imaw ginpakaya matananda hay wa ta imaw it ano sir malay wa ta gid imaw ga respond ag nay haron nga may mga dugo tanang ilong ag gin, binira ko man nga ni ron imaw ginapinukaw ay wa gid ah.
Mm, mm. Mm. Oo. Mm. Oo, oo.
Tapos ay ginalsa na mga tot sangkiri ra ng ugo.
Hay anang rikarang dahi ro gaob gid ka itom-itom mot a ag may, may nina tapos anang likod day mamaro paso nagapnos bara anang ang panit pati nagambong ay gisi.
Mm. Mm. Oho.
Diin man lang ra akon iya man nga ano ato rang tawagan namon it M D R it leso ag buong matanan darahin iya gon.
Mm. Mm. Dead on arrival ta imaw sa ospital, ma'am?
Wa ako sir kasayod kung ano na ang sitwasyon ito pag-abot ay bukon ano abi iba mata.
Mm, mm. Pero confirm gid nga namatay gid ta imaw?
Oo, gin-confirm mo tanan da ito pag-abot.
Oo. Bali, ano nga trabaho iya sa ginaobra nga balay kaina hay nagaalin kuno imaw, ma'am?
Hay suno man lang masasugid nanda sir ay daya nga ni ko nang bitbit ho nga ano gapa da, saka si babaw bitbit na naroy nga ron nga.
Medyo yero nga ron.
Oo.
Oo.
Ay akibot malang man kuno ra kaibahan nga naya nga may umagpok kunay nga to nga rato malang man anda nga panuhan nga pagtan-aw nanda hay imaw tagali ro nagahapa di karaya nga to.
Tapos mm. Oo.
Wa man sa nakapan-o gid nga mga nagsiklab o nag-spark abi ro kuryente wag na kuno sa nakapan-o man.
Mm, mm.
Ada napanuhan ni gumagapok kot ah.
Oo, ag ah, nakita o nanda iya si
Ah, go ginyapitan nanda hay gakugob ta imaw ag tuon don do kibot na sanda nga imaw tagali rito ro nahuog.
mm. Mm. Ano ani gid, ma'am, ro pangalan it biktima nga to? Si Si J R Igat.
Si J R Igat imo ron sir. Oo.
Opo. Sige. Thank you.
Mm.
Pilang adlaw imo iya ga trabaho, ma'am, sa inyo?
Mga gaano tabi sir, gapa three months at yata sa nang inobra kara iya umpisa abi ro haligi ag duyon yun na roofing so na yung andang ginatapos yung gid kunta.
Mm. So patapos-tapos so tagid gali kunta, no?
Tapos yung gid kunta, oo. Ay, kasi mm.
Oh, tapos ruyon pa natabo. Oh, aksidente gid man to. Thank you gid, ma'am, ha, sa information.
Okay sir, oo.
Umaasa naman ang uh, pamilya ni Kapobreng uh, J R alias Dante na tutulungan sila ng uh, kontraktor ng uh, nasabing uh, bahay sa pagpapalibing dito sa kanilang uh, kapamilya.